Oh, tignan nyo mga kababayan. Boss! Nasaan si boss?
Boss.
Oh? Oh. Imagine, hindi nyo napapansin to mga kababayan. Oh, tignan nyo mabuti. Boss, oh. Halos wala na. <laughs> Lumalabas na hangin dyan, oh. Barado na talaga, oh. Tapos itong mga pins mo, boss, oh, parang yupi-yupi na rin. Ayun, tignan mo. Kailangan talaga may maintenance sa paglinis, eh, oh. Tingnan mo. Ano na siya, oh. No? Oh, malalim, no. Kailangan ganito. Ganito yung mga pins nyo. Oh, dito, malalim, no. Oh, ito mga kababayan, kaya yung mga hindi pa nagpapalinis ng evaporator, kailangan may maintenance tayo sa paglinis. Tingnan nyo mabuti itong sobrang dumi na to. Ayan, oh. Oh. Okay, ito yung before. <laughs> Grabe. At saka ito, walang cabin filter. Boss, lagyan na rin natin ng cabin filter to, ah. Cabin filter, lagyan na rin natin. Okay. Tuwang-tuwa na yung evaporator, oh. Sa wakas, nalinisan din. Nakahinga siya. Dahan. Okay, kaya yung mga hindi pa nagpapalinis yan ng evaporator, car aircon, kailangan linis-linis din pag may time mga kababayan, no? Nakita nyo yung sobrang dumi nito. Grabe. Pag ganun nakadumi, halos wala nang hangin talaga. Pigil na. Ito, sasabunin muna to. Ito yung housing. Hindi, ito, nililigtas na rin itong likod. So ito, naglilinis kami ng evaporator ng Toyota Innova. Talaga, sobrang dumi, grabe. Kaya yung mga hindi pa nagpapalinis dyan ng aircon, kailangan linis-linis din pag may time mga kababayan. So itong likod, ano namin to, ayan, ililigtas namin. Linis, tapos ligtas. Ito yung evaporator. Oh, nagmukhang evaporator na, oh. Kanina, grabe yung dumi yan, barado na talaga. Ito, nakahinga na siya, oh.
Evaporator, oh. Tingnan nyo rin itong ano, blower niya, oh. Oh. Grabe kapal ng alikabok. Ayan, oh. Tapos iparaw nyo na lang, Dix, ha. Ganun. Ano naman. Ito yung nalinis na evaporator. Yan na natin. Leak test. Leak test para sigurado. Na-cleaning na tapos. Ito. Makikita nyo, oh, yun, oh. Parang bagong evaporator na naman. So, yan ang gamit natin, nitro. Flushing natin. Pagkatapos natin malinis, leak test para sigurado. Yan, ganito, ayan, oh. Yan, leak test natin.
So, ganito ang proseso ng paglinis namin. Pagkatapos na malinis, pina-flushing namin ng nitro, then leak test. Dahil kung may problema, tayo rin ang ano, babalik din sa atin. Kailangan eh, quality na natin yung gawa natin. Okay. So, ganyan ang proseso na pag ano namin, pag-cleaning namin. So, apat yung nitro na gamit natin. Ito na nag-aircon, mga helper. So, ganito ang pag-leak test ng nitro, kailangan dahan-dahan. Mas better ganyan, pasingawin mo ng konti yan. Dahil minsan pag nabigla mo yan, biglang pressure niyan, minsan sumasabog tong evaporator. Kaya ito ang tip ko sa mga bagito na nag-aircon, mga gustong matuto ng aircon. So, ganyan, tandaan nyo itong mga ginagawa natin para may mga idea kayo. Ganyan, ganyan ang pag-leak test sa dahan-dahan ng pagbukas dyan sa nitro. Dahil yung iba, kunting ano mo lang yan, open mo, malakas ang pressure agad, kaya minsan sumasabog tong evaporator. Kaya kailangan dahan-dahan para yun, sakto lang yung pressure natin. Hindi siya ma-over. Okay, so nalagyan ng pressure na yan, na nitro. Ili-leak test na natin, guys. Yan, ilubog natin sa tubig. Obserbahan na natin. Yan, di sigurado yung gawa natin. Tapos ito naman yung likod. Guys. So, obserbahan natin. Pero parang ano to, parang wala. Pero obserbahan pa rin mabuti dahil pag may hindi tayo nakita na leak, yun na, babalik din sa atin. Yan, kailangan obserbahan natin. Pressure ng 225 PSI. Pero parang okay sa alright naman. Mga ano yan, naipit lang yan na ano, bula. Ayan, ito, walang nakalagay na cabin filter, kaya sobrang dumi yung evaporator niya. So ito lang oh. Ito yung housing ng blower. Ayan, tatabasan lang natin yan oh. Ituro mo yung tatabasan sa gilid yan oh. Ayan, sa gilid. Yan. Pag natabas na yan, pasok na yung cabin filter dyan. Yan, para yun na yung lilinisan. Okay, so wala pang nakalagay, kaya tatabasan natin yung housing. Okay, yan ang before.
Ito yung kagandahan pag may baba yung condenser talaga. Oh, yan, may spray na rin natin yan. Oh, sobrang dumi na. Dahil pag ganyan na madumi, may possible na mag-high pressure dahil hindi na ano yung hangin. Nasasaraduhan yung hangin. Yan, ma-spray natin mabuti yan. Tapos ito na yung condenser niya, may spray natin. Tapos flushing and leak test. Okay? Ito na. Kaya yung mga hindi pa nagpapalinis dyan, linis-linis din pag may time, guys. Ah, bro.
Paano mamaya yung sakyan ko?
Oo.
Ina-alignment ko lang po yung ano yun.
Ah.
Laki ng kain sa harap eh.
Sige, pagkatapos dalhin dito, bro. Ayun, oh. Oh, hindi nakahinga na siya. So, kailangan talaga linis-linis din pag may time, mga kababayan, oh. Ayan. Sige, bro. Ayos. Okay sa kamay mo yun, ano, para, ayan, kamay mo yan. Yan. Yan yung dumi na yan, oh.